Guys, nandito na naman tayo sa Ortigas sa oras na ito, araw ng Biyernes, ah, February two. Matumal ang booking guys ngayon. Ah, lumabas tayo seven thirty, nakakadalawang booking pa lang tayo. Ano oras na? Alas, alas nuwebe trenta na. Dalawang booking pa lang ang nagagawa natin guys. Simula seven thirty, napakatumal ang biyahe. Ngayon, tambay kami dito. Sa unang ko, Move It din yan. Tambay din yan, nag-aabang ng booking o naka-auto accept pa rin tayo. Ah, ayan pa yung nasa likuran ko. Oh. Move It din yan, Move It. <laughs> Waiting din ng pasahero, wala talaga. Hindi tulad ng dati na pag drop off mo, mayroon kagad pumapasok. Di pa nga na drop off, may pumapasok na ngayon, wala talaga. Mag-aantay ka ng ilang minuto bago ka magkaroon ng booking. Swerte na kung mabilis. Ah, pag milas, manalas ka, wala talagang papasok. Ang magagawa mo, lilipat ka ng lugar. Ganon talaga ang nangyayari ngayon guys. Move It, tambay. Ayan po sa unahan, Move It, tambay din yan. Nag-aabang ng booking. Mga paps, galing ako kanina ng Ortigas. Nakarating na lang ako dito sa Farmers Cubao. Wala pa rin pumasok na booking. May pumasok na booking, kinancel naman. Hinahanap ko lang yung sinasabi niya kung store, kung saan siya. Kung kailan ko nakita yung store, pagtingin ko cancel na. Ano ba naman yun? Hindi man lang naroon magantay. So hanggang ngayon guys, hindi pa nadadagdagan yung dalawang booking natin. Anong oras na? Alas diyes kinse na. Alas diyes kinse na guys. Hindi nadagdagan yung dalawang booking. Dalawang booking pa rin tayo. Auto accept pa rin tayo. Naka-auto accept. Walang booking na pumapasok guys. Alas diyes trenta na. Dalawang booking pa lang. Simula kaninang seven thirty. Ano nangyari? Ano nangyari kay Move It? ten thirty na, ten thirty na. Ano nangyayari? Simula ka ng seven thirty hanggang ngayon ten thirty na. Dalawang booking pa lang si Move It. Dalawang booking pa lang. Ano ba yan? Haba na ng tambay ko dito sa Farmers. Kanina galing Ortigas. Walang pumasok na booking, walang nakuha. Nagbaybay ako pupunta dito ng Farmers. Ganon pa rin. Pagdating dito guys, wala pa rin. Makikita mo, daming rider dito. Karamihan dito mga joyride.
Ay nga Joyride, ayan, farmers yan nasa likod ko kasi nakatalikod ako ng farmers. Farmers, ayan, ang farmers yan. Nasa farmers tayo, harap ng farmers, plaza ng Cubao. Hanggang ngayon, wala pa rin booking na pumapasok. Auto-accept na nga yan, auto-accept. Asa nang sinasabi dyan na pag naka-auto-accept ka, malaki kita, maraming booking. Ay nako, sabi nila, yung nagsasabi daw na mahina ang booking ay yung hindi naka-auto-accept. Yung namimili ng gawa. Eh hindi na nga tayo namimili ng gawa. Oh. Ay nang, hindi na tayo namimili ng pick up ng booking. Wala pa rin booking. <laughs> Ay, tingnan na lang natin to hanggang mamaya kung anong mangyari. Ayos, nandito tayo sa may Katipunan ngayon. Ah, kadra-drop off lang natin ng booking. Nadagdagan ang ating booking. Kanina habang nagbabaybay ako ng Commonwealth, may na-pick up tayo dyan sa may ano, Matandang Balara. Papunta rito. Kaya dito na naman tayo sa Katipunan. Tambay na naman. Ano ba yan? Ano ba yan? Tatlong booking pa lang tayo. Alas diyes trenta na. Nakatatlong booking pa lang tayo mga paps. Ano nangyayari kay Move It ngayong araw na to? February two. Ito na naman, nag-iisip na naman ako mag-bye-bye. Papunta pa uwi na naman. Mula rito Katipunan, malayo-layo pa sa amin ah. Bale, ah, bye-bye tayo. Kaysa magtambay tayo dito, walang pumapasok na booking. Kaso, sayang gasolina. <laughs> Ah, sige, bye-bye tayo mga kapatid. Guys, nakarating na tayo dito sa bahay. Galing Katipunan, nag, nag-bye-bye tayo papunta rito sa amin. Wala man lang pumasok na booking, grabe. Nakatatlong booking lang tayo hanggang eleven thirty, simula seven thirty. Ano ba nangyari ngayon? First time na first time talaga. Unang araw nangyari, tatlong booking hanggang tanghali. seven thirty to eleven thirty, tatlong booking. Ayan guys, oh, pakita ko sa inyo yung paps. Ayan, nabuksan ko yung aking Move It. Naka-off muna tayo kasi manananghalian tayo. Dito na ako nakapananghalian tuloy sa bahay. First time, ayan oh, naka-off tayo. May pumasok na booking. Kung kailan ako malapit sa bahay, may pumasok pero nasa fifty plus lang ang rate niya, hindi ko na in-accept. Kasi minanwal ko na siya kasi baka, pero kung malaki yun, i-accept ko yun eh. Ayan oh.
three hundred sixty-six kinita natin kalahating araw. Ayan o. Tatlong booking. Ah, nangyari ngayon lang nangyari. Tatlong booking kalahating araw. Pero mamaya bibiyahe pa ako. Tingnan ko kasi wala man akong gagawin. Mga katapos ko lang kumain, mga alauna. Tingnan ko. Pag may mga pumasok na booking, bibiyahe, bibiyahe tayo. Ah, hello mga kamubit dyan.
Sa, sabi nga, sa, sabi nga daw,
Kain muna tayo tanghalian. Dito na ako nakakain tuloy sa bahay.
basta alam ko naman mababayaran mo yan eh, kasi nakapagpagawa ka nga ng bahay, di ba?
Kauwi tuloy ako ng wala sa oras. Biro mo, Katipunan ng papunta rito. Wala man lang pumasok na booking.
Mads.
Pauwi ako. Mamaya siguro pagkatapos kumain, subukan ko kung may booking na papasok.
Lo, alam ko mababayaran mo yan, nakapagpagawa ka nga ng bahay mo eh.
Ang tuma lang yung araw na to talaga.
Yan pa kaya. Yan pa. Taas, doon natutira sila May.
May ulam ako, ah, tilapia.
Kaya inaayos. Kaya, kaya yung labor ni Banner, si ano, si, si Arian.
Tapos may gulay. May ano pa, may noodles pa sabaw. Noodles na lang sabaw ko dito. Ah, ito, ito pala oh.
Send ko sa'yo yung bahay nila Ate Merlin, ginagawa ni Ate Merlin, nila Banner, pati ni Arian.
Corned beef. Masarap yung corn, corned beef. <laughs> Kain muna tayo, Paps. Mga idol dyan, mga kamubit dyan, kumain kayo. Huwag kayong magpagutom sa kalsada.
Ano, maging strong ka lang, huwag mong, kung may nababalitaan ka, pasok, labas, i, ano, mag-ingat ka dyan.
Ay, nako, mahirap. Init pa naman. Eh, mamaya kain muna. Stop muna tayo dyan.
Kasi
Paps, mga guys dyan, nandito na ulit tayo sa Shaw. Ah, crossing to. Ah, oo, crossing sa Shaw Boulevard. Ah, nakakuha tayo kanina guys. Pagkatapos natin kumain, ah, naka-pick up tayo galing Batasan papunta dito sa Shaw. Ah, rate niya na ano, one, ah, two hundred fifty-three ang rate niya, binigyan ako three hundred. Oh, di ayos yung biyahe natin. Kaso tambay naman tayo dito ngayon. Walang pumapasok na booking. Ay, yung ginoo yun. Tambay uli. Ah, sana may makakuha tayong booking man lang kahit pabalik mamaya. Sayang gasolina. Takbo ng takbo, naubos yung gasolina. Walang pasahero. Lugi. <clears throat> Ito, may katapat ako dito. Move ito. Ayun, oh. Oh. Nag-aabang din ng booking yan. Ah, hello guys, nandito na tayo sa lugar namin. Nakauwi na ako. Ah, nalagdagan yung booking natin simula kaninang alauna. Kasi kaninang alas siyete hanggang alas onse trenta, nakatatlong booking lang tayo. Ngayon, tingnan ko, tingnan natin kung nakailan booking tayo ngayon. Siguro nadagdagan naman.
Ganda kasi yung pick up ko kanina alauna, pagkakain ko dito sa bahay, alauna. Alauna pasado yata yon. So tingnan natin guys kung ilan ang naidagdag mula kanina. Ayan yung ating ano, mo, Move It natin apps, naka-off na yan. Galing Marikina, ang huling drop off natin Marikina. Galing Marikina papunta dito sa bahay, sa lugar ko. Ilan kilometro niyan? Wala nang pumasok na booking papunta rito kaya wala tayong magawa. Tingnan natin yung ating earning ngayon. Ah, kanina umaga, ilang booking ba tayo? Tatlo, apat ba yon? Tatlo, apat. Nakailan na tayo? Ayan, nadagdagan guys yung kita natin kaninang umaga. Ah, hanggang tanghali. Ayan, umabot tayo nine hundred, nine hundred thirty. Oh, bawasan niya ng gasolina. Sabihin natin two hundred. May seven hundred thirty ka pa. Ah, yun ang kinita natin, seven hundred thirty kasi di naman tayo kumain. Sa bahay ako kumain. Di tayo kumain sa labas, gawa ng umuwi ako. May seven hundred din. Ah, parang namasukan ka na rin minimum. Tingnan natin lang booking. Ayan, naka nine booking tayo. So yan yan guys, yung kinita natin. Uh, naka nine hundred thirty rin tayo sa maghapon. Kasi kanina umaga, medyo minalas tayo, matumal ang booking kanina umaga. Nakatatlo, apat na booking lang yata kanina umaga. Tapos ngayon hapon, mas marami pa. Pero inabot tayo ng ano guys, alas singko trenta. Alas singko trenta, nandito na tayo sa bah-, uh, lugar ko, sa lugar namin. Minsan walang booking, minsan marami booking. Kaya yung masasabi ko lang, hindi talaga pare-parehas ang kikitain mo dito sa araw-araw. Pag may time na maraming booking, marami kang kita. May time naman na madalang, ayun, wala kang kita. Pero kahit papaano, may kikitain ka pa rin. Kaya hindi naman sabihin na bababa sa five hundred. May kikitain ka pa rin. Basta lumabas ka lang. So yun lang mga dods. At totoo lang kinikita ko dito ang ipinapakita ko. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Sa mga sumusuporta dyan, maraming maraming salamat, maraming maraming salamat. Salamat.